Anak ni Ina Raymundo na si Anika Poturnak, papasukin na rin ang showbiz. Si Anika Poturnak, labintatlo taong gulang na anak ni na Ina Raymundo at Brian Poturnak, ay proud na nanood habang rumampa ang kanyang ina sa Bench Fashion Week Holiday dalawang libo at dalawampu't apat. Kitang-kita ang confidence at ganda ni Ina, kaya naman isa siya sa mga standout stars ng event. Sinabi ni Anika na tuwang-tuwa siya at sobrang proud sa performance ng kanyang mommy. Magiging inspirasyon kaya ito kay Anika para sumunod sa yapak ng kanyang ina? Nang tanungin kung papasukin din niya ang modeling o pag-aartista, nagbigay ng hint si Anika na posibleng mangyari iyon sa hinaharap. Sabi niya, “After this, yeah, maybe. But when I'm older.” Sa ngayon, mas pinagtutuunan ni Anika ang pag-aaral at inuuna muna ito bago ang iba pang plano. Magiging parte kaya si Anika ng showbiz balang araw, ngayon na teenager na siya? Ibinahagi rin ni Anika ang mga payo ng kanyang ina tungkol sa pakikitungo sa mga lalaki at pakikipagrelasyon. Bagaman hindi siya nagbigay ng detalye, nabanggit niya na madalas siyang turuan ni Ina sa maraming bagay na may kinalaman sa buhay at relasyon. Ipinapakita nito na nasa proseso pa siya ng paglaki at pagkatuto. Gaano kahalaga ang mga payo ni Ina kay Anika habang siya ay lumalaki? Ibinahagi rin ni Ina Raymundo ang kanyang payo sa mga anak na mag-focus sa kasiyahan kasama ang pamilya at mga kaibigan at huwag munang magmadali sa pagkakaroon ng kasintahan. Ang payo niya ay mahalin muna ang sarili, mag-exercise at alagaan ang kalusugan. Naniniwala si Ina na ito ang susi sa isang masayang buhay. Paano binabalanse ni Ina ang pagiging ina at pagbibigay ng kalayaan sa mga anak? Palagi ang paalala ni Ina na alagaan ang sarili, mag-ehersisyo, kumain ng tama, at matulog ng maaga. Dahil sa impluwensya ng social media at cellphone, sinasabi niya sa mga anak na mag-focus sa kanilang kalusugan. Para kay Ina, ang self-love at pagbuo ng self-confidence ang pinakamahalagang aral na maibibigay niya sa kanila. Susundin kaya ni Anika ang gabay ng kanyang ina habang lumalaki siya?